Hello! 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 Si Miss Ito, transform na ulit. Hello, si Miss Ito. Happy Valentine's Day, guys. Kakagising ko lang. The hair. The hair. Let's go down and let's eat. At meron yata tayong bisita kasi kanina may naririnig ako nag-uusap. Sino kaya? Let's... Oh. My father is here.
Hmm? Wala namang sinabi mo na.
Tay, ano oras ka dumating? Alas onse?
You should know me by now. Richard is so yesterday.
Si Nanay. <coughs> Nay! <coughs> Chapeng! Ano binili mo? Ayaw mo nun?
Hoy, ba't tayo mamamansin? Tawag dito, oh.
Halika.
Ayan, Robert, tayo mag-
Ano ba yan? Oh. Pia. Pia. Peg. Ah, ano ba ulam? Let's... <coughs> Ang ulam natin ay... Oh my goodness, it's sinigang na bangus. Ah, sarap. Guys, anong ulam ninyo? Today's Valentine's Day and Ash Wednesday. Teka lang, maghahain lang ako ha. Hello to Miss Ada. Wait lang, wala akong tinidor. Let's eat, guys. This is my ulam. Sinigang na bangus. Kamusta, guys? Hello to Miss Ada.
The Sasha now is not the same Sasha we met decades ago. And we all know you're happy, but she's perfectly
Si tatay, dito siya. You know. Galing, no? Kasi sabi ko wala akong kadate. Binigay ni Lord kadate ko, ang parents ko. Pero, bongga. Bibili ko yun ng gamot. Tatay. Kaya nandito yun. Wait. Magsisimba ako. Sana maabutan ko yung misa dito sa Rosario. Mm, anong gagawin niyo, guys? Don't forget to go to the church. Finish na.
Mag-bless ka na. Nagdiki ko nakita nag-bless. Ulitin. Ay, nako, hindi siya nag-bless. Yan, very good. Ayan, ang ka-date ko sila.
Ha?
Ayan, anong gusto mo dyan? Ito. Ito, isa.
Uy, iyo.
Ito, isa. Uy.
Lek. Tama.
Ito pa.
Saan?
Alin? Yan na lang. Sige. Mag-water ka na.
Tap, tap.
Nakadekwat na siya. Kaya ano bibili na gamot sa'yo? Akin na nga. Asan na yung senior mo?
Handa nga ako para mapansin
Ano yung bibilin doon? Sartan, tsaka may isa ka pa, di ba?
Ay, ang ano eh, amlodipine.
Yan na sila.
Wala na, basta sabihin ko lang.
Ano yan? Losartan tsaka?
Amlodipine. Ah, barangay.
Ano nararamdaman nyo?
Ayun nga lang eh.
High blood ka?
Yan ang aking maintenance. Yan na lang ipakita mo.
Ano pa?
Yan lang, tama na yan.
Pinili ko, di ba? Lahat na, para ano? Ako na bahala. Meron ka? Bibilin ko rin yon.
Sabihin mo.
Asan yung isa pa? Yung isa pa?
Wala na.
Meron pa dalawa to eh.
Eh, wala na dito, wala na oh.
Ano pa mga pangalan nun? Ikaw na, ano ipapabili mo? Nay, ano ipapabili mo?
Ibibigay sa akin daw yung losartan niya eh.
Okay, okay, let's buy. Hello, it's si Miss Ito, guys. Dito na lang ako nagsimba sa Santo Rosario. Tapos, pinark ko yung sasakyan ko dyan sa Jollibee. Hello, it's si Miss Ito. Mamaya na ako pupunta sa Mercury. Dapat kanina, guys, talaga maglalakad na ako. Kasi nga alam ko napakadaming tao sa simbahan. Hinahabol ko rin ang, ang uh, misa kay Padre Pio. Kaso alas singko na ako nagising. So, hindi na ako makakaabot. Dito naman sa Rosario, San, Santo Rosario Parish. Ito yung simbahan namin talaga nung ano, lumalaki ako dito sa Rosario. Choir ako dito. Ito ang simbahan ng Rosario. Ipapakita ko sa inyo, guys. Nandito yan sa kahabaan ng Ortigas Extension. Happy Valentine's Day. Ang dami ko na nakikitang mga may hawak ng bulaklak, may magjowa. <coughs> Ba't gano'n? Ay, ang liit lang ng daanan. Ginawa nila, isinara nila. Hindi nila binuksan ng malaki ang simbahan. So, ito lang yung daanan papunta sa loob.
Sila malabas sila. Eh, wala naman na kasing pumapasok, di ba sis? Ngayon, pumapasok dito sa parte namin.
six thirty, six thirty yung misa, guys. six thirty.
Jesus Christ and the love of God, and the communion of the Holy Spirit be with you.
And with your spirit. Guys, magmimisa lang ako. Kapiling niya ang isang taong ala na Leo, tapos na po ang mass. Happy Valentine's Day. Hi, anak. How are you?
Okay naman.
Happy Valentine's.
Happy Valentine's Night. Maglalaro kayo bukas, Nay?
Um, yeah. Bye-bye. Happy Valentine's.
Bye-bye. Happy Valentine's. Ingat po.
Matapos na po ang mass. Uh, ay, I think meron pa isa yatang mass. Um, seven thirty mass. Labasan na. Wala tayong pang Valentine's. Hi, Hollywood! Si Miss Ito. Punta na tayo sa Mercury Drug because I'm going to buy medicine maintenance for my father, for my father, Hollywood. Walang sino man ang da. Hollywood. So, instead of buying my father and my mother ng gift ngayong Valentine's, meron akong gift sa kanila. Hindi ko na ang Valentine's gift ko sa parents ko. And we're going to go to the go and to the go to the... Doon, pupunta tayo sa parking, sa Jollibee. Hollywood to Miss Ato. Siyempre, we're here at Jollibee. Bilhan natin sila nanay ng something para maka-date din sila, makakain sila for Jollibee. At ang daming tao. Daming tao, guys, with the Valentine's Day. Daming tao, B. Paano to, B? Mag-drive-thru na lang ako, Day, kasi ang daming show, Day. Drive-thru na tayo. Okay na tayo. Uwi na tayo. Okay na tayo. Halika na, go. Hello to Miss Ito, guys. Pauwi na ako. Wait for part two. Hollywood, nasa bahay na tayo. Ah! Happy Valentine's Day! O, kunin mo na yung gamot mo.
Oh!
Yan o.
Okay.
Okay, thank you.
Happy Valentine's. Burger. Kumain.
Kumain, kakakain lang namin.
Kumain. O, ikaw. Pinalo ko yan eh. Oh. Halina kayo, kumain tayo. O, halina kayo dito, oh, para maano pa to. Burger, mag-burger kayo, tsaka may chicken. Ay. Tayo. Halina kayo dito. Ah. Mag-burger kayo, Valentine's Day, mag-date kayo dito.
Tug na nga ako.
Oh, mag-burger.
Sa hamburger.
Tag-isa kayong chicken. Ah, ayan. Ito, maghati na kayo, tas tag-is, tag-isang chicken.
Ikaw, Pio, gusto mo tinapay? Pio, gusto mo tinapay?
Burger. Oh, ayan. Akin spaghetti. Kumain kayo dyan. Kumain kayo, mag-burger night, mag-chicken.
Ah, ayaw.
Tug na ako.
Valentine's na.
Ayaw niya yan, yung burger, ayaw niya yan.
Oh, ayan o, chicken. Ano ba ulam ito? Ano ba ito? Embutido? Kanino galing to, Nay?
Yung kay Ate Kati. Sarap.
Binayaran mo to?
Oo, wala nga naman.
Ay, masarap.
Sarap yung embutido.
Masarap siya.
Mahal pala yan, one fifty.
Ano yung tatlong putol? Haba naman, payat lang. Ang mahal naman ng baboy eh.
Ah, um,
Tapos yung mga embutido. Ah, Wednesday ngayon?
Ash Wednesday, hindi kayo nagsimba. Ah, kaya isi-share ko itong Ash Wednesday sa inyo. Ash Wednesday.
Kaya pala maraming nagsimba dun sa kuwan, no?
Share sa magulang. Mm, para maging blessed kayo. Valentine's, mag-date kayo.
Kaya pala, natatabo sa daw.
Ano sa si... Sa Rosario lang ako.
Ay, pareho pala itong pa.
Okay.
Sabi mo, happy Valentine.
Mag-date kayo. Ito lang date namin, guys, for Valentine's. Asan na yung gamot mo, Tay?
Ano?
Doon ka sa ano na kabila. Doon ka kumain.
Kung alam ko lang, hindi pa ako kumain kanina.
Eh di bukas, huwag kayo masyadong kumain.
Sabi ko na sa iyo, huwag kang kakain ng marami.
Kumain lang kayo dyan.
Ito palagi nakasigunda mano.
Hmm. No.
Oh, ibibigay mo pa sa akin yan.
Sa'yo yan eh.
Bukas na yan. Ito nga, di ko na.
Sila ate.
Ay, happy Valentine.
Wala.
Valentine.
Kailangan niya ng cash, kaya nandito.
Ah.
Yung, yung I D ko, baka malimutan mo.
Ano?
Nagde-date kami.
Sabi mo, wala pang sweldo.
Oo, kumakain kami, nagde-date kami. Anong date nyo? This is my sister. Saan kayo nag-date?
Yabo!
Wala kayong date? Laki na tiyan ko. Saan kayo nag-date? Okay lang yan, yan, yan ano ninyo. O, i-describe ko yung ating mga gamot na binili.
Pwede na ito sa kanina.
Eto si Tiris.
Yan.
Wag yan, ay. Huwag mo ibigay. Eto tay, si Tirisin to. Pang dalawang buwan mo na yan. Pero three times a day kasi to. Pareho tayo. Ganyan din yung binili ko. Three times a day to, tong dalawa, kapag sinusumpong ka pa ng sipon na allergic rhinitis. Hindi to maintenance ha.
Hindi.
As needed lang to kapag, kapag ano, kapag may sipon.
May sipon.
Kagaya ngayon, inaatake kaya ko, iinom ako nito three times a day. Eto, lahat ng binili ko sa'yo for thirty, sa, for thirty days, one, once a day lang to. Tapos eto din, once a day. Once a day yan, tagtit thirty days. Ano?
Oh.
Oh, as lasartan niya.
Ito ang sinasabi kong losartan, madaling maubos. Kasi,
Eto din, once a day to, nakita din to dun.
Kagaya nun sa akin yan.
Oo. Ganyan din kay nanay, sa akin din, ganyan din yung nilagay sa ospital. Na-ospital din ako at na taas din ang dugo ko.
ito ang kinakain mo kon. Hindi ka
Wala na, high blood ako sa lahat na nangyari sa buhay natin. Kumain na kayo, may isa ka pang burger na, sa'yo yan. Ang dami naman chicken. Tapos ano, sabi ko kasi pumunta kayo dito, mag, magpapacheck up tayo, hindi kayo pumupunta.
Wala naman ako nararamdaman, ito lang.
Hindi nga pwede yon. Di ba sinabi ko pumunta ka dito? Si nanay magpapacheck up yan twice a year yan nagpapacheck up.
Okay. Salamat po.
Eh hindi kayo pumupunta dito, hindi na natin alam yan kung ano na nangyayari.
At ano ito, ah, uh, schedule muna.
Puro kayo schedule eh. Kami,
Ano ba pagpapacheck up mo sa kanya? Eh, sinasabi niya niya yung lang high blood sa kanya.
hindi siya doktor, hindi kayo doktor.
Alam mo to, milyon-milyon ng pera, eh, no?
Oh. Oh. Ano masasabihin mo? Ganyan sila. Ganyan ba mga magulang nyo? Ino, ano, ganyan sila, ganyan. Oh, magiging masama ka pa kapag iniintindi yung sakit.
Wala akong sinabi.
Ang kailangan lang nila gamot.
Alam mo ang gagawin sa kanya kung pinacheck up mo yan?
Ayan na.
I-examinin ang dugo niyan.
Oh, ayan. Oh, doktor ka din.
Ano ako?
Kayong dalawa, doktor kayo. Kaya dapat,
Ako nga, sikmura lang eh. Nirefer na ni doktora eh.
sagot.
Mas
Happy Valentine's Day.
di sana, hindi ako ganito ngayon.
Yan ang Valentine's Day gift ko sa oh, oh, lagot siya.
Alam mo ba, sa ganito yan ha.
Oh, lagot.
Kapag marami ka nang iniinom sa katawan na gamot, marami ka na rin nararamdaman.
Naririnig mo ba? Nariri... Oh, lagot. Oh, yan, lagot.
O, kaya yung iba ayaw magme-maintenance, sa totoo lang.
Oh. Yes. Mga ka-maintenance.
Oras na ini tinigilan mo yung maintenance mo, patay ka na nun.
Lagot, lagot.
O, natural.
Lagot, lagot. Ito na lang. Ah.
Hindi ako doktor, pero may alam ako dyan.
Oh, lagot. Doktor siya kasi may alam siya. Ligpitin nyo na yan para matuwa ko sa inyong dalawa.
Kasi edad ako ninyo, may naramdaman, wala. Oh, yan, sabihin ko sa inyo, ilan lang kayo ngayon?
Ikaw, ano ron ha?
Lagot. Oh, lagot.
Nagkailan ako nagkaroon?
You talk to... Oh, ito. Si Bida Bida.
sixty na ako. Nung sixty na ako mahigit.
Oh, lagot.
O, kita mo?
Lagot.
Malapit na sa seventy.
Ibalik ko, ibalik ko ito.
Lagot.
Saka ako nagkaroon ng mga sakit-sakit na ganito.
Ayan. Ligpitin nyo na yan. Yung mga gamot, ilagay nyo na dyan.
Kasi yung matatanda na walang mini-maintenance, ang haba ng buhay.
The Valentine's Day is the talak-talak.
Ay, naku. Kasi kayo, masyado kayong ano, sa doktor.
Ah, oh, lagot. Oh. Ano ba? Binablog ko siya kasi nga madaldal siya.
Talaga lang. Kahit i, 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 ano pa ako sa TikTok.
Happy Valentine's Day sa mga magulang na talak-talak.
Kung hindi tama, si J C nga. Di ba si J C, kaibigan mo? Di ba nung nandito siya noon, pababa ko sa hagdan.
Oh, lagot. Oh, oh.
Marami ka nang naiinom na gamot. O, di ba?
Ah, ito nga.
Alam ni J C?
Di ba ala alam niya?
O.
Oh. Oh, tapos, oh.
Di ba nung bago pa lang tayo dito? Sabi ko, oo nga.
Oh, anong gagawin? Anong gagawin ko?
Lahat na.
Anong gagawin ko?
Lahat na dumapo sa akin.
Nay.
Lahat na may gamot. Bakit lumalala ako?
Dami chika, dami chika.
Hindi naman ako gumagaling. Ang tanong.
Oh, oh, lagot. Lagot kayo. So, ayun lang guys, ang Valentine's Day natin. Magka, may i-interviewin ko pa sana sila kaso nga lang. Talak-talak na yung nanay kong maraming alam. Sobrang talak-talak. So, si tatay umalis na siya, nandyan na siya, manonood na lang siya ng T V.
Ako, lahat. Hindi nga si tatay mo, high blood lang siya.
So, ito, ayan, oh, ayan, talak.
Ako lahat na.
Hindi siya tatahimik.
Nandun na ang high blood, nandun na ang diabetes, nandun na ang cholesterol, nandun na ang pagsakit sa paa.
Oh. Sige, oh. Oh. Lagot, lagot.
O, di ba?
So, paano pa tayo makakain ito, te? Oh, go na, doon na kayo. Oh, talak-talak. <laughs>
Kayo lang eh. Kala niyo.
Okay. Yun lang guys ang ating Valentine's Day. Nawala na yung ano ko, talak-talak na mudra. Oh. Andyan yung senior mo ito. Ah, senior, kumain na, magpahinga na kayo dyan.
Sabihin niyo, doktor, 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 doktor.
Magpahinga na kayo dyan. Oo. Ayan, oh, diba? Ang dahil sinasabi.
Kaya sa inyo, mabata niyo pa, ang dami niyo na naramdaman.
Nakakainis. Naiinis na ako. Ang dami niyang sinabi. May sasabihin lang ako.
Naku, talaga lang. Kaya nga wag niya kung ano eh, kasi lalabas ko talaga.
Mm. Lagot. Oh. Ay, inilabas na. Pero di niya kayang sabihin sa doktor pag nandun. <laughs> Sige na guys, happy Valentine's Day. Lalabas na ako. Bye-bye. Hello. Talak-talak.
Dapat yan, di ako pumayag eh.
O, talak-talak, talak-talak.
Comment kayo pag ganito din ang nanay nyo. Hello to Miss Eta. Hello to Miss Ato. Follow and subscribe me.